Morning guys! Nandito kami ngayon sa Silang. Bibili daw si Mr. ng balbakwa. Ah, luluto niya pang balbakwa. Bababa siya. Ayan. Pupunta kasi kami sa Silang ngayon kaya itatry niya raw bumili. Hindi naman niya masisira hanggang sa pag-uwi namin. Maaga pa naman dito ngayon. Kaya, ayan, tingnan natin kung makakabili siya. Titingnan niya raw kung meron. Nasaan na ba yun? Ando ba pala sa likod? <laughs> Abangan natin siya. Medyo maluwag naman ang kalsada ngayon, walang traffic kasi anong araw ba ngayon? Ayan na si Mr. Tingnan natin kung makakabili siya ng gusto niyang bilhin. Ah, paa pala. Paa. Teka, ano ko, ilapit natin, ha? Ayan. Oo, paa nga. Yun pala yung gagawin niyang pang balbakwa. Ayun nga, paa nga ng baka ang binili. Kano kilo nun? May laman ba yun? <laughs> Ay, ayun. Ang galing, meron pang hiwa. Ayun o, si kuya. Ayan o. Machine ang gamit niya. Ang galing. Kailangan talaga yun kasi sobrang tigas ba naman ng paa ng baka eh. Ayun na. Chinap-chap na. Oh, ano meron dun? Ayun na, binalot na ni kuya. Ayun na si Mister. Oh, ano ang balita?
Ay, 10.
10? Magkano bili mo dun, pang?
550.
550? Oh.
Yes.
550, paa lang ng baka? Naman. <laughs> Ngayon lang kasi ako makakaano niyan eh, balbakwa. Sarap daw yan eh. Madalas nilang iluto yan doon. Yung kasama niya sa trabaho, nagluluto ng ganyan. Ayun, muntik pa matalisod, <laughs> joker. Pasaway. <laughs> Ayos ah! So, punta na tayo ng silang. Magtatanim tayo ngayon. Dito na tayo sa silang ngayon. Medyo kulimlim. Maganda naman siguro magtanim pag ganyan, di ba? Kaysa naman naulan. Nung nakaraan, dinala namin yung mga halaman na itatanim dyan. Ano naman, naulan, sobra. Hindi kami makapagtanim. So ngayon, ang ganda ng weather. Tamang-tama lang yan. Hindi ka gano'ng mainitan kasi kulimlim. Di pa nalabas yung araw. Medyo late naman lagi eh. Di ba pag nagja-jogging kami, late na 8 a.m. na nalabas ang araw. Okay din naman yun kasi ano, 8 a.m. pa naman hanggang 9 to 10 ang ano, hindi ka na pwede magpa-araw na sobra. Ayan, madadaanan uli natin dito yung parang ano to eh. Ano ba tawag dyan, Pang?
Munisipyo.
Hindi, oo, merong munisipyo pero meron silang ginawang para sa Christmas, yung mga pailaw. Yan o, pwede kang pumunta dyan sa silang na yan. Yan o, ganda dyan. Search nyo lang guys, yung munisipyo ng silang. Makikita nyo yan doon. Mga pailaw, ang gaganda. Parang mayroon siyang snow. Si Mr. Dumaan saglit sa bago.
May dala kang ID?
ID meron.
Eh, sarado eh. Yung offline.
Ah, oh, may dala akong ID.
Doon lang tayo mag-withdraw.
Sa loob? Halika. Kaso, wala naman tayong ano eh. Book na dala eh. ATM yan eh.
Ay, oo nga pala.
Pero pwede ka mag-withdraw doon sa loob. Wala bang ATM doon? Ah, wala.
Offline?
Offline. Tara na. Paano oh, gagawin offline?
O,
Dito na kami. Makakapagtanim ba tayo <laughs> ng lago ng damo? Ay, naku.
tatanggalin.
Siyempre, tatanggalin. Pero, ang laki na ng ano, oh. Pakita ko sa inyo. Sana hindi naman umulan ng sobra. Ayan, ang laki na ng avocado natin, oh. Nasaan ba yung ano nito, Pang?
Parang
Parang uulan eh. Ang laki na ng avocado natin. Ay, yung Indian mango natin, oh. Tingnan nyo, oh, mataas pa sa atin ng sobra. Lumaki na ng lumaki. Naambon! Paano tayo magtatanim na naman yan? Naka.
wala.
Tara, magtanim na tayo. Carry na yan. Ito yung mga dinala namin nung nakaraan, oh. Ayan. Ito yung kalamansi ko, oh. Nandito na, nabitbit na. Yung atis, rambutan.
Eh, saan mo tatanim yan?
Yung pinya ko, yun, oh. Saan natin tatanim? Naulan!
<laughs>
Ano ba yan? Tara, magtanim muna tayo.
Hindi na siguro.
Hindi sila nga pinto.
Ay, hindi na isara ang pinto. Ano ka ba naman? Kalimutan ko isara ang pinto. Sarado natin ang pintuan. Naulan. Paano ba yun? Magtatanim ba tayo? Sakto naman pagdating dito umulan. Kanina umaaraw na eh. Pasaway. Tatanim tayo ng kamuting kahoy. Ay, ew! <laughs>
Nadaplisan pa eh. Hindi tinamaan kanina.
Si Mister, dala yung buko-buko ko. Pinadala ko talaga sa kanya. Kasi tatanim namin niya sa may kanto. Suot muna tayo ng bota.
Baka mga...
Hawakan ko. Kabila pang. Kabila yan. Kaliwa. Ayun o. May dihawak pa siya. Sige, kaya mo yan. Parang hindi na kaya sa paa mo ah. Ako yung bota ko. Ito naman.
Isa. Hindi, ayos na. Ayos na.
Ako naman yung bota ko. Ito yung binili namin sa ano, sa City Mall. Sa Imus. Mukha namang matibay. <laughs> Yung paa ko. <laughs> Ay! O, diba? Tatanim na tayo. Ito yung dala namin mga ano na nakaraan. Pangsibak. Tanim na, tanim na. Habang maaga pa. <laughs> Si Mister.
Ay, yun oh.
Tatanim muna kami ha. Diyan muna kayo. May kamote dyan pa? Ano, utak ko. Paano ba yun? Turuan natin, papunta doon.
Saan ba? Saan ba mo tatanim?
Diyan, yung mga kamote sa likod. Eh, parang na...
Saan ba yung boundary natin?
Ha?
Yung boundary.
Parang ito. So, ulan.
May guhit yun eh.
Nawala yung guhit.
Mula. Diba?
Ito, may kamote na. Kailangan itanim na lang ng maganda-ganda.
Mula naman. Halika na. Tumabi muna tayo.
Tama, ano, itanim ko ng ano. Ah, nakaano na siya.
Tubo na yan.
Tubo na yan. Babali mo na siya.
Ay, paano to? Ano?
Aha. Hindi ganyan. <laughs> Ganito. Hindi talaga. Magbubukid eh. Alis ka dyan.
Hindi, dito pa kukunin ko yun. Hindi dito na ano. Ayan na nga. May mga kamote pa ako nakita doon. Ay, ano.
Meron.
Meron pa ako nakita dito na kamote. Ang bilis lumabo nung ano eh. May nakita ako dito. Tumubo na ata. Yan na ba yung pinakaitak natin, Pang?
Kawit.
Kawit?
Bakit?
Ito. Ano pa ito dito kukunin ko?
Marcos nga to. Avocado na to.
Ano, Pang?
Marcos.
Ayan, puputulin na lang. Ay. Nakapagtanim na kami ng konti. 1, 2, 3. Ito yung pang-apat. Dalhan natin ng tubig si Mister. A good match. 1, 2, 3, 4. Ah, panlima na pala to. Panlima nga ba? Pang-apat pa lang pala. Ah, mahal ko. Ah, tubig mo. Ito yung itatanim namin ngayon, buko-buko dito sa may kanto. Sinira ko na yung timba. Hirap niya kasing tanggalin eh. Ayan, bali pang-apat na, hiningal na ako. Pang-apat na tanim na namin to, itong buko-buko. Sa susunod na lang yung isa para may partner siya. Isa lang nadala namin eh. Yun lang kasi yung kasya sa sasakyan. Nakapagtanim na kami ng suha, tapos dalawang rambutan. Tama, pang-apat lang to. Mamaya na yung mga kalamansi ko. Si Mr. busy busy.
Yan ang itatanim niya ngayon. Ayun, nailagay na. O yan.
Tama na yan.
Oo, okay na yan. Kasi may ugat naman na yan hanggang ilalim eh. Kaya okay na yan. Grabe ang lakas ng ulan, no? Stop muna tayo sa pagtatanim. Medyo break time, merienda muna. Ha?
Empty.
Ah, empty. Grabe. <laughs> Sugat-sugat. Tingnan niyo. Oh. Makati ang damo. Grabe yung tusok.
Nahanap ko yung tanda doon, yung kulay pula.
Medyo
O, nawala.
nawala nga eh.
Saan ba banda yun? May abuhan naman yun.
Eh, ano lang yun eh. Baka yung pinturang ano lang yun. Na break time muna tayo. Ayan, ano to? Kung ano to. Comment nyo na lang. Pero alam ko to, senyorita.
Habok.
Ang tawag dito. Merienda muna tayo tapos kape. Tinapay.
<coughs> Hakubina yan.
Hakobina. Pero alam ko tawag ko dito senyorita.
<coughs>
Buksan mo. Medyo pahinga muna tayo. Oh. Lumalakas ang ulan. Sarap ng kape. Buti na lang nagbaon ako ng kape. Kasi maaga naman kasi kami nakaalis sa bahay. Yung kape. Oh. Grabe talaga yung damo. Naalala ko nung kabataan ko. Pag tumusok talaga ang damo, lalo na sa mga, ay, yung diyami, pag tumalon-talon ka nun, nagtumbling-tumbling ka, ang kati ng buong katawan. Ganyan, ganyan kakati. Yung kamoting kahoy pa yung tatanim namin. Naitanim na namin dalawang rambutan, isang suha, isang buko-buko. Ang susunod namin yung isang kalamansi. Yun na ata yung panlima namin. Kasi dalawang rambutan eh. Isang suha, isang buko-buko, kalamansi. Tama, panlima na yung itatanim namin ngayon. Eto na guys, yung tinapay na senyorita ang tawag ko dito. Sarap.
May bunga yung saging, no?
Dami saging sa dulo. Makwento ko lang guys, ang sarap ng pagpunta namin doon sa ano. Saan yun? Sa Ocean Park, pagtas ng Ocean Park. Doon kami sa MOA, doon kami kumain.
Tapos uwi na kami. Ginabi na rin kami. Tapos yun nga, yung ka-upload ko lang nung isang araw. Nagpunta kami ng BGC. Ang gaganda sa ano. Ganda ng mall sa BGC. Tapos ang linis niya. Ang laki pa. Ang dami ikutan. Hindi ko na lahat na i-share yun kasi yun nga. Sobrang hahaba yung video natin. Pagtapos namin doon, magpunta kami ng McKinley Hill sa may Grand Canal. Malapit lang yun doon, kabilang ano lang yun, kabilang way lang yun. Kaya dinaanan na namin, pinuntahan na namin. Nag-enjoy naman din mga bata, picture-picture. Tapos nun, na-upload ko na yun eh. Kaso nun, pag uwi ng gabi, maaga pa kami umuwi ng alas 5 para maliwanag pang biyahe. Kaso pagdating namin dito sa may Molino, may nakita kaming Somo. Yun ang susunod kong i-upload. Pagkatapos nun, bago ito. Oh, di ba ang daming ganap? Kaya yung mga upload ko medyo late ng konti kasi pag nandito tong isang to, marami talaga kaming ganap. At tulad nito, ito. Baka nga nakaalis na si Mister pag in-upload ko to na nagtanim kami. Basta kaya kong i-share ko. I-upload ko guys, yung family bonding namin. Yan ang aming ano, share. Nangi pa ako.
Uwi na tayo.
Uwi na tayo? Ang lakas ng ulan ano.
Hmm.
Eh, ligpitin muna natin kalat natin. Pahinain natin ng konti tapos uwi na tayo.
Balik na lang tayo bukas.
Babalik na lang tayo kasi lumalakas yung ulan eh. Hilig.
Hindi tigil yan, ang ulan na yan. Yan o.
Yung ganyan.
Siyam-siyam.
Siyam-siyam ang tawag dyan eh. Yung ano na yung ulan na yan. Yung sa Somo, kumain lang kami doon.
Tanghaliin tayo rito.
Nag-barbecue lang kami. 103. Oh, di ba? Parang hapunan na namin yun. Meron pa ba yan?
Hmm.
Ano? Luto ni Mr. eh. Maganda ka mo to. Babaunan ng kape. Mula umaga hanggang gabi pwede siya. Mainit pa rin. Ayun, oh, umuusok-usok pa. Hindi niya na dinala. Binigay niya na sa akin. <laughs> Iniwan niya na sa akin para kahit saan magpunta. Bit-bit ko yan. Ayun, mamaya na lang uli guys. Ay, lilipitin lang namin yung mga ano namin. Mga kalat namin dito. Kukunin namin yung mga pala. Itak.
Pahina-hinahin natin muna.
Hinain lang ng konti yung ano. Yung ulan.
Bukas maaraw na yan eh.
Maaga pala bukas. Ba't hindi mo sinabing bukas na lang tayo alis?
Hindi, kanina nagbago nga yung weather eh.
Ah, nagbago.
Yung araw.
Sayang.
So, na.
Di ba? Susunod na araw na lang ulit.
Eh dito sa silang, iba na to eh.
Ganun ba? Okay. Ligpitin lang namin yung mga kalat namin tapos uuwi na rin kami. Umuulan eh.
Iwan mo lang doon sa tabi yung mga balde.
Okay. Lumabas si Mr. Siya na yung magliligpit. Kain tayo guys. Masarap. Si Mr. na yung nag-ayos sa labas guys. Kasi hindi na ako pwede lumabas eh. Nakasombrero. Wala akong sombrero, si Mr. meron. Siya na lang nag-ayos. Nagligpit-ligpit. Sana wala siya makalimutan. Minsan kasi ganyan ang mga lalaki. Mga kalimutin. <laughs> Ay, ayun pala siya. <laughs> Peace, mahal ko. Grabe. <laughs> Sipag ah. Makati pa rin. Pero mamaya wala na to. Hindi na ako makakababa. Siya na lang. Ano yun? Pakita ko nga pala yung binili ni Mr. Ito. Ito yung binili ni Mr. Paa ng baka.
Asan ang kutsilyo? Andun pa, no?
550. Ah, nandoon pa pang. Ang lakas na ng ulan, hindi na ako makababa eh. Ayan o. Ibabalbakwa niya daw. Medyo isi-share ko rin to sa inyo konti. Isisingit ko sa mga vlog ko, sa video. Ayan. Si Mr. Sana si Mr. Doon sa labas. Dito na si Mr. sa loob guys. Hindi na talaga namin naitanim yung kalamansi. Nagligpit na lang siya. Nag-imis.
Marami pa pala yun.
Nag-imis. Ay, itatanim?
Oo, may mga ano pa. May rambutan pa yata ron.
Meron pa isa. Pagbalik na lang. Ang dami pa namang araw. So, ayun nga guys. Nandito na si Mr. Hindi na namin naitanim yung ibang mga itatanim. Katulad ng kalamansi. Yun na sana is next namin itatanim. Ang kaso mo,
Dapat doon sa ano ng boundary ng lupa, eh, hanapin natin yung
oo, doon. Hanap. Andun naman meron namang ano yan eh.
mohon.
Mohon, oo. So, ayun nga guys. Pauwi na rin kami ngayon. Next vlog na lang po uli. Hindi na namin naitanim. Babalik kami dito guys. I-share pa rin namin yan.
Ano, kaya baka tumigil pa.
Baka tumigil, sayang.
Saka naputol ang pala.
Hindi. Eh ano naman? Hindi naman ang pala ang iaano mo yung ang iaano mo yung ano eh.
Hindi, gagawa ko lang ano yun, handle.
Eh yung kahoy, pinasok mo sa loob kasi itutusok yun sa mga rambutan eh.
Hindi dyan.
Hinati ko 'di ba yung kahoy? Kasi itutusok ko yun eh.
Kawayan.
Yung kawayan, oo. Tutusok ko sa rambutan para meron siyang guide na may tanim doon. So, ayun nga guys. Next vlog na lang uli. Next upload na lang uli.
Kasi naulan talaga siya ng sobra. Hindi na kami makakapagtanim. See ya guys! See you! Uwi na kami ni Mr. Lakas ng ulan eh.